Nabalitaan ni Jesus na ang lalaking pinagaling niya ay itiniwalag ng Pariseo. Kaya tinanong niya ang lalaking ang lalaki nang matagpuan niya ito, "Sumasampalataya ka ba sa Anak ng Tao?" Sumagot ang lalaki, "Sino po ba siya, Ginoo? Sabihin ninyo sa akin upang ako'y manampalataya sa kanya." Siya'y nakita mo na. Siya ang nakikipag-usap sa iyo ngayon. Pag-usap sa iyo, ani Jesus. Sumasampalataya po ako, Panginoon, sabi ng lalaki, at sinamba niya si Jesus. Sinabi pa ni Jesus, isang kabulagan sa sanlibutan ang pagparito ko upang makakita ang mga bulag at mabulag ang mga nakakikita. Narinig ito ng ilang Pariseyong malapit sa kanya at siya'y tinanong, "Ibig mo bang sabihin, bulag din kami?" Sumagot si Jesus, "Kung kayo'y bulag, wala sana kayong kasalanan. Ngunit sinasabi ninyong nakakikita kayo, kaya't nananatili ang inyong mga kasalanan." Yan po mga kapatid ang mabuting balita ng kaligtasan. Purihin natin ang Diyos, purihin natin ang Panginoong Jesus.